Habang nasa bahay kami, naisipan na namin na mamasyal. Pero dapat with a twist. Akala nyo puro work na lang ginagawa namin? So ganito nga yun. Nang makaalis na kami, biglang nagutom yung mahal ko sa buhay. Kaya pumunta kami sa Gaisano Grand Boulevard. At syempre, saan nga ba? Sa Bida at Saya. So ayan, ang saya-saya niya no, kasi binigyan ko siya ng sundae. Lumabas na kami sa mall at nag-ikot-ikot kung saan pupunta. Naisip ko talaga guys na bumili ng mga tools para sa motor no. So syempre para ito sa travel. So ayan, pagkatapos ko dito mag-cash in is naisipan namin ni Love Love ko na magsimba para mabawas-bawasan <laughs> naman yung kasalanan ko. <laughs> While pauwi na sana kami, naisipan ko na bumili sa Watson. Yung nilalagay sa ilong, pero hindi ko na napakita dito kasi marami tayong file na nakorrupt guys. Talaga yung buong video is nakorrupt. Alam nyo guys, kahit nasa baba man tayo ngayon, alam ng Diyos kung saan tayo nababagay. Basta magtiwala lang tayo sa ating sarili. So yun lang, maraming salamat sa panonood ng video natin.